Diri sa uma ron, dol. Ato ning bisitahon ning mga gulay diri, dol. Wow. Tanawon ni og okay pa ba na ilahang kuan diri. Ulan ra ba ron maghapon? So, kay ulan ba naghapon jud ang ulan. Mga saging dol, nabalot na, dol. Mga talong diri, dol, oh. Ang tinanom ni mama. Kanindot diri sa bukid, dol, basta mananom lang jud, dol. Naa gyud maharbis. Parehas magpuyog syudad nga palitonon jud tanan. Oh no! Ang pili jud namo nga diri jud mi sa bukid jud mi. Among gyud mga gulay. Ano gagmay pa ni, dol. Dagan pa ni pila ka bulan bago na po ni mamunga. Ah, mga talong tugoy gagmay. Magpuro mo guni giharbisa ni mama gud. Dala dala dito sa akong igsuon dito sa Davao. Kuhaan na niya naghapon. Pwede lang po siya nato na hilabtan kay ato sa napapadagkoon. Akong tan-awon diri ron, dol. Ah, palibot dol. Nice time view diri sa bukid, dol. Tan-awon ako diri ron, dol, ang ako ang pananom nga saging to sa adlaw. Wow. Nahilis na ba tong abono? Namo gyud mga manok diri ilang pangkaunon ng abono ba. Sayang po kayo ang <clears throat> abono nga pangkaunon ra sa mga manok. Nindot kay tubo ang saging, dol, oh. Na makontrol na to ang followers niya, dol. Ah, nara yung abono. Nindot kaya ba ang isa ray followers niya. So gwapo jud kay siya, oh. Nindot kaya green kay sa dahon. Ano, control na to siya. Kaya kung magdaghan man gud ang iyang followers niya, dol. Ang katambok sa yuta man gud, mag-ilog sila. Nindot siya yung saging. Basta maayo pagkatiman. Tapos sa pikas. Ang akong tanawon diri, dol, ang katong gitanom na ko, dol.
What?
Diri. Ayan, oh. Tag pila ka bulan ani. Siguro mga 6 months gikan karon o 4 months mamunga na ni. Munga man yung gilimpihan sa isang adlaw. Nindot siya sa dahon, dol, basta may pagkatiman, dol, oh. Pinabunuhan tapos limpyuhan. Ah, nara kong mga tanom.
Wow.
Nahilis diri ang abono, dol. Salamat kay sa Ginoo nga sa abono. Kada adlaw makatanom lang kog mga 20 ka punuan.
What?
Kay hapon mo usahay mo tanom do kay manuroy mo ko pagkaadlaw mo home service man ko.
What?
Kada adlaw makatanom lang kog 20. Ate na. Uli na ko makatanom ko. Kada diha mahuman na diha ang balanghoyan kana maharbis ng balanghoy tanan diha. Tamnan na mo nagsaging. Apong ko ni saging, dol, kay tinuod mahal-mahal jud noon ang mga abono ani. Timan ani, timanunon kayo, pero di parehas balanghoy gud nga. Isa ka tuig kay isa ra ta mo harvest.
Oh no!
Ako mga tanom, dol. Ayan. Big idol. Ayos kayo.
Woo!
Ah. Nindot kay tubo, dol. Kana siya diha amo na po nang dungagag tanom diha. Basta maharbis na ng balanghoy. Kay padulong ani didto, dol, amo na ni sagingan, sagingan na ni tanan diri, dol.
Wow!
Kani ug kaloy-an lang, init lang ng pila ka adlaw, isprayhan na ako ni diri. Nindot kay tubo na control lang ko ano kana sa mga follower man na, dol. Kana. Lukat na ko na. Nindot kay tubo niya. Dire ko sa pikas. Ah, nara ba. Paanan pa ni unas, dol. Kalimtan ang pangingunas kani kuhaon ni siya kani. Kana. Kanang bilin yun siya kanang green kay siyang dahon niya. So nara kong similya, dol. Mo mayroon pila ka adlaw, dol. Pila bulan kaluyan sa Ginoo maitanom na ko ni. Duwagan lang ko na ko ni. Makatanom tag 20 ka buok. So,
What?
Ito lang, dol. Salamat kayo sa pagtanaw niya akong video, dol. Always mo nagasupport sa kuha. Salamat.